Yan, kumusta mga ka-blessing? Magandang araw sa bawat isa. At ayun na nga, uh, meron tayong latest news uh, patungkol sa nangyayaring kaguluhan sa Middle East. So gumanti na po ang Iran sa U S. Okay? So yung sinabi nila na sila ay gaganti sa U S at target nila yung mga U S base, ito na po yun. Uh, inatake na nila habang tulog sa Pilipinas. Kung hindi ako nagkakamali ay umatake ang Iran sa U S base sa Qatar. So kung makikita nyo sa video, yung mga nagliliparang uh, rockets, at ito naman ay sinasalubong ng mga uh, anti-missiles ng mga rockets ng U S ay uh, nagbabanggaan sila sa, sa kalawakan o sa langit. So ayun, uh, nakakalungkot mang balita, pero talagang uh, tinutuon na ng uh, Iran yung kanilang uh, banta nitong nakarang araw kung saan ay uh, inatake ng U S yung ilang uh, nuclear uh, uh, base ng Iran. So ito na yung kanilang retaliation na tinatawag. O, sana hopefully ang prayer natin ay walang nasaktan at walang namatay o walang anumang nangyaring hindi maganda. I mean, uh, kung wala nakalusot na rocket doon sa base, wala pang balita tungkol sa anumang uh, uh, maaaring casualty ng uh, pagbomba na to ng Iran sa U S base. So yun na nga, um, uh, mga kababayan natin na nasa Iraq or nasa Iran, nasa Iran, nasa Qatar, nasa Israel, mag-iingat po tayo dahil um, sa nakikita po natin, sa naoobserbahan natin ay uh, hindi pa po ito patapos. Pero syempre yung ating prayer, yung ating panalangin, yung ating uh, uh, hope, syempre ay matapos na ang kaguluhan ito, which is hindi makakatulong sa totoo lang, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na kung saan ay uh, nagtatrabaho sa mga bansang ito na apektado, na kung sila ay mapapauwi, syempre ang kanilang hanap buhay, ang kanilang source of income ay sa pagtatrabaho sa mga bansang ito, at uuwi sila, wala na naman silang kikitain, wala na naman silang kita para sa kanilang pamilya. So yun, um, mag-iingat po tayo mga kababayan na nasa uh, Qatar, nasa Iran, nasa Israel at sa iba pang Middle East uh, nations na kung saan meron mga U S bases. Siyempre, prayer din natin na hindi rin tayo maapektuhan sa Pilipinas kasi alam naman natin na tayo, rin, tayo mismo sa Pilipinas ay may mga U S base din, at uh, itong uh, Iran ay alam natin na ito ay may mga galamay din syempre, lalo yung mga is, uh, Islamic uh, extremist kung tinatawag, na kung saan talagang uh, <clears throat> pag halimbawa may mga ganitong kaguluhan sa Middle East ay naaapektuhan din o nagre-react din sila. So prayer natin ay mas maging mapayapa na ito mga susunod na araw. Though ang nakikita natin ay negative or hindi, maaring hindi maging mapayapa, pero kagaya nga uh, sabi sa Bible, talagang manampalataya tayo na walang imposible sa ating Diyos.
na magiging uh, maayos ang lahat. Siya ang Diyos ng kapayapaan. Siyempre, siya ang Diyos ng pag-ibig at manaig yung uh, kapayapaan sa kalagitnaan ng kaguluhang ito at uh, uh, wag na nawang lumawak pa. Huwag na makialam ang ibang bansa, ang, ang, ang Russia, ang China, at ang iba pang bansa na maaaring kampi sa kung kanino mang bansa ay makialam pa. So, ayun, kung makikita natin yan sa video, talagang nagsasalpukan yung mga rockets sa, sa kalangitan. So, hindi magandang tanawin. May mga videos ako nakita na yung mga tao ay nagsisigawan, nagtatakbuhan. So, uh, natatakot sila sa pwedeng mangyari. So, yun lang po ang ating uh, panalangin. Sabi ko nga, uh, ang ating mga kababayan ay mag-ingat kayo kung ang gobyerno ng Pilipinas ay wala pang kahit anong kautusan o kahit anong uh, ginagawa ay uh, uh, siguro sa ngayon talagang stay safe lang tayo, at kung talagang tingin nyo hindi na kayo safe, eh yun na nga, wala na. Survival instinct na ang tinatawag dyan. Kung ano na lang ang pwede natin gawin para tayo maging safe, yun ang gagawin natin, di ba? O yun, um, uh, ang pinakapanalangin ko talaga ay uh, matapos na yung gulo na to kasi lalo-lalo ng Pilipinas, sigurado apektado na naman ang presyo ng mga bilihin. Once na tumaas ang presyo ng gasolina na nanggagaling sa Middle East, which wala naman tayong source ng gasolina sa Pilipinas, so talagang umaangkat lang tayo sa Middle East, maapektuhan talaga tayo. So yun, um, yun lang po mga kababayan. Salamat marami sa panonood at uh, kayo ay sumubaybay sa ilang mga news, uh, syempre uh, mga credible news channels. Mag-ingat po tayo. Ang dami ng mga A I videos na kumakalat na mga peke patungkol sa gerang ito, patungkol sa mga taong lumilikas, kung ano-ano. Maging mapanuri po tayo mabuti, huwag tayong basta-basta maniniwala. Uh, talagang yung mga sources natin ay i-check muna natin mabuti bago tayo mag-share, bago tayo mag-like, at bago tayo um, uh, mag-react sa mga video mapapanood natin. So sa ngayon, keep safe at ingatan tayo ng Lord. God bless po.